Ito, yung kulay green na wala nakatira. Dito daw siya natutulog. Tay! Kumusta ka na? Bakit hindi ka nagpunta doon? Kanina pa kami doon eh. Di ba ngayon yung usapan natin?
Ano ba ngayon?
Linggo.
Ay,
Oo.
sir.
Oh, sino yan?
Kilala mo pa ako? Ay! Tagal mo na, wala, hinahanap ka namin. Kilala mo pa ako.
Good morning mga kababayan, mga kabarangay. Today is Sunday. Ayan, kumusta po kayong lahat? Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan lahat. At uh, masaya ako mga kababayan na ibalita na si Ate Nemi ay nahanap na namin. Ayan, kaya kasama na naman namin siya. Pero sa araw na ito mga kababayan, ang vlog po natin is uh, dahil nga po uh, Sunday, ito po yung araw na pagsusundo ng kamag-anak ni Tatay Ernie. So, si uh, Raisa Barcelon is dadaanan namin dito sa may Magallanes ba? Ayan, andyan daw siya sa may Magallanes, dadaanan namin. And then, diretso kami doon sa area kung saan yung tagpuan namin ni Tatay Ernie. So, nawa mga kababayan, sana po ay uh, uh, magkita-kita na sila at makita na nila ang kanilang matagal na hinahanap na tiyuhin na ayon kay Raisa Barcelon is almost twenty years na nilang hinahanap. At sa pamamagitan ng uh, mga pag-upload, pag-share ninyo ng mga videos natin ay na natuntun nila ang kanilang kamag-anak. Kaya masaya ang Team Daddy Frankie. So abangan natin mga kababayan ang mga susunod na kaganapan. Ano kaya magiging eksena o reaction ni Tatay Barcelon at ano naman ang magiging reaction din ni Raisa ngayong magkikita na sila after twenty years. Mga kababayan, samahan niyo po ko. At uh, bago tayo magpatuloy, shoutout ko muna ang Team Rise Above, headed by Tita Honey S. Yan, at sa syempre, lahat ng mga kababayan natin O F W, mga kababayan natin na sa ibang bansa, thank you, thank you sa wala sa pag-support kay Daddy Frankie. So, let's go mga kababayan.
Ano yan? Okay po. Ito kami, nakaputi kami van, ma'am. Nakaputi kami van.
Hello ma'am. Ito si Ma'am Raisa. At tuloy ka ma'am. Good morning. Pasok ka po. Dito ka muna.
Good morning.
Ayan, good morning.
Oo. Kanina ka pa ba?
Mga isang oras.
Ulitin mo, Sam. Ah, one hour. Sam, ulitin mo. Ayan mga kababayan, ah, nasundo na natin si Ma'am ah, Raisa Barcelon. Ayan. Ma'am, ilang taon yung hindi nakita si Tatay Erning?
Ano po kasi yung maliit pa po yung anak ko. Siguro po mga wala pang isang taon. two thousand twenty-two po. Huli namin nakita siya. Hindi nga po.
two thousand twenty-two?
Opo. Ay, hindi. twenty, two thousand two po.
two thousand two.
Ganun.
two thousand two, oo.
<laughs>
So more than twenty years na siya nawawala.
Opo.
Ano reason bakit siya nawala or lumayas ba siya?
Bigla na lang po siyang umalis eh. Bali po meron po kaming kamag-anak sa Das, Dasma, yung may-ari po ng jug shop.
Mm-mm.
Doon po yata siya unang umano, pumunta. Tapos po, siguro po, hindi niya po nakaya yung trabaho ron. Umalis na.
Kasi ayon sa aming pagtanong-tanong doon, ma'am, nagsasabi siya na may bahay siyang tinitirhan. Pero nagtanong-tanong kami, wala po siyang bahay. Sa waiting shed siya natutulog. Kaya kung mapansin ninyo, kung saan-saan na lang kami nag-uusap dahil pagala-gala lang talaga siya.
Matagal na po talaga.
So anong plano nyo ngayon, ma'am, kung sakaling makita natin siya today?
Ano po kasi, nag-usap po kami ng ate ko.
Oo.
Sabi ko po doon na lang siya para po maka, ano siya dahil probinsya po siya sa Laguna.
Hmm. Ah, sa Laguna nyo ididiretso siya.
Opo, tapos ano, andun naman po yung mga pamangkin ko, may titingin-tingin sa kanya.
Hmm.
So, pero mahirap rin naman po ang buhay nila ron.
Mm-mm. Eh, wala namang problema yung hirap ng buhay. Ang importante po yung magkakasama, diba?
Ayun, ayun na nga po yung ina kasi.
Opo. Kasi kahit na anong hirap ng buhay, pagkasama natin ang pamilya natin, pagkakain ng isa, automatic kakain ng lahat, diba?
Opo.
Hindi naman nila matitiis na kakain sila, eh yung tiyuhin natin ay hindi mapakain, no?
Opo, yun na nga po ang inano ko kasi kaunting <laughs> panahon na lang naman po namin.
Opo, yun ang nakikita ko rin sa kanya.
Ah,
Kaya medyo may time na makulit na rin siyang kausap at uh, naintindihan din namin yun dahil sa katandaan na rin siguro. At syempre, alam mo yung nasa lansangan, hindi uh, hindi regular yung ka- kain, di ba?
opo.
Kumbaga, kung may pera, thank you. Kung may mga pag-abot, thank you. Paano yung gabi na wala? Paano yung mga time na umuulan? Di ba? So paano? Punta na tayo, ma'am. Kumain na po ba kayo? <laughs> Umiiyak, umiiyak si ma'am, mga kababayan.
Maaga pa.
Napapaiyak si ma'am, syempre, sa tagal na hindi nila nakikita, eh, parang uh, magulang na rin nila yun, mga kababayan.
Nag-iisa na lang po kasi.
Oo.
Nag-iisa na lang.
Nag-iisa na lang siya. Oo. Salamat sa Diyos dahil uh, nakakontak kayo sa amin, no? Salamat sa mga kababayan natin nagsishare sa pamamagitan po ng pag-share ng mga videos natin ay uh, eto, magkikita na sila ng kanilang pamilya.
Pwede ba?
So mga kababayan, samahan niyo po kami at diretso po tayo. Let's go!
Tatay Barcelon, twelve. Sakto naman siguro yun, no? Baka tayo makarating doon, twelve o'clock.
Yan po, kakaantay kay tatay.
Ha?
Kay Tatay Ernesto.
Nagutom!
Nagutom kami. Kumuha kami ng mangga. Ito.
Kaya pasensya na po sa may-ari ng mangga.
Ito naman mahulog lang na walang kakain.
Oo.
<laughs> Kunin na habang nasa taas pa.
Yan po, maulan na. So, silong na kami.
Sumasayaw ang ating alaga. Ngayon, Ate Nemi. Nandiyan sa Ate Nemi ni tatay.
Oh, si tatay oy. Tarong nga ng tatay.
Walang tatay.
Dahil. Lagi.
Wala na, Ate Nemi. Pasok na. Baka may sakit ka, Ate Nemi.
Wa naman oy. Mo ano
Hindi, wala na.
Huhulihin na tayo. Lagot kayo. Kumuha tayo mangga eh. Ayan mga kababayan, mga kabarangay, no, isang mapagpalang hapon muli. Ayan, almost one hour na po uh, kami dito. Kung natatandaan nyo tong area na to mga kababayan. Ito po yung area na uh, tagpuan namin ni tatay at dito po yung huli na kami, uh, na yung huling, huling usapan namin, dito po kami magkikita. Pero ayon nga po sa akin sinabi mga kababayan, isa almost one hour na po kami naghihintay dito pero wala pa rin po si Tatay Erning, Tatay Ernesto Barcelon. At uh, sa aming paghihintay mga kababayan, kasama natin si Ma'am Raisa. Ayan. So Ma'am Raisa, okay ka lang ba? Huwag kang mawala ng pag-asa, no? Uh, baka may dahilan kung bakit hindi siya nakarating. Pero bagamat uh, one hour na tayo dito, uh, aabante tayo. Hahanapin natin. Hindi ako nawawala ng pag-asa. No? So mga kababayan, samahan nyo kami. Uh, anong tawag dito? Didiretsuhin namin to. Try na ay magtanong-tanong. Although galing na kami dyan kani-kanina po. Nung pagdating dito kasi inagahan namin dito. Dahil kasama nga po si Ma'am Raisa, medyo excited kami. Siyempre, excited kami makita si Tatay Barcelon kasama ng kanyang uh, kamag-anak. Pero ito, medyo sinusubukan pa tayo ng panahon. Kaya, Mamang Driver, Rismoto, Pasoyo, abanti tayo. Baka sakali, hopefully, no? Masalubong na natin. Sige, abanti mo dito, men. Dahan-dahan lang, ha? So, yung mga sniper natin dyan, ready nyo. Baka nandyan si tatay sa gilid-gilid. Sino, nung unang ano namin, sinundan namin, dito lang. Tapos hinto-hinto lang siya sa ano, waiting shed. Dito. Wala kaya siya dyan sa kainan na yan.
Baka nagla-lunch siya. Sam, silipin mo nga siya.
Opo. May kilala po kayong ano, Tatay Lakay? Matanda po. Dito daw, dito daw yung natutulog eh.
Magandang hapon, ma'am. Tanong lang po. Si ano po, baka kilala niyo si Tatay Lakay.
Ganyan lang po yung naglalakad-lakad.
Ah, dito lang siya?
Opo, yung natutulog sa ano po, yung green na bahay dyan.
Saan po?
Yung po, yung bahay na yan, yung kulay green na walang tao.
Ito po, ito.
Hindi po yung isa, yung sumunod po.
Ah, banda dyan. Diyan siya natutulog.
Opo, pero lagi lang yung nagagala-gala. Oh.
O kasi galing na kami doon, kanina pa kami ikot ng ikot. Nagtanong kami dito, sabi nila dito.
Dito nga po.
Ah, baka dyan yung bahay niya.
Pwesto, opo.
Salamat, ma'am. Okay po. Puntahan namin. Dito daw. Yung kasunod. Ito, yung kulay green na walang nakatira. Dito daw siya natutulog. Ito si tatay. Tay! Kumusta ka na?